Patuloy ang pagtili ng mga fans sa takot at kilig. Tumitrending pa rin ang original horror series ng Viva One, ang SemBreak. Maging sa mga mall shows para sa serye ay non-stop din ang hiyawan ng mga tagahanga para sa kanilang mga idolo. SemBreak, anong ganap?
Uh, sobrang nakaka-overwhelm. I mean, sobrang dami talaga nila. Nagsama-sama yung mga sumusuporta talaga sa Viva One and mostly sa each of one sa amin. At syempre, as kami, as um, love teams.
Um, nakakatuwa kasi after university series, ngayon lang ulit kami nag-mall show. And it's so good to be back and nakakatuwa na makita ulit yung mga fans and makapag-perform ulit.
First time ko mall, uh, mag-mall show at sobrang nakaka-overwhelm seeing so many people support us. At nakita ko rin, dami ko rin mga bagong fans na nakuha. Kaya sobrang nakaka-proud and thankful ako sa inyo lahat. Uh, and thank you din for Fisher Mall.
Pinasaya ng mga bida ng SemBreak ang audience sa kanilang mga palaro at production numbers.
Oh my God, it was so good. I was honestly uh, medyo kinakabahan ako at first, pero the crowd was beautiful. I really loved seeing you guys.
Sobrang saya and syempre nagpapasalamat kami sa mga pumunta at nagbigay ng time para makasama kami.
Hindi rin siyempre mawawala ang mga kilig moments mula sa mga love teams sa pangunguna nina Jerome Ponce at Krissha Viaje.
And gusto namin magpasalamat to each everyone na nandito, na mga sumusuporta sa amin. Hindi ko na po maiisa-isa lahat, pero alam niyo lahat, nakikita namin kayo. Thank you so much. Chris Ro, Unipis, Archers, lahat.
Once again, Krissha and Jerome!
Yes, madami pang mall shows to come. Uh, I hope abangan ng mga taga doon. Siyempre, as much as possible, we want to reach um, every everyone na around, around you know, um, N C R muna. Tama ba? Hopefully.
And we're inviting you all na panoorin ang only on Viva One.
SemBreak
Corpus mentis spiritus corazon. Corpus mentis espiritu corazon. Dapat bumalik kayo sa inyong katawan.